Meron lang tayong announcement, ano, para sa mga barangay.
Opo.
Gusto lang natin ipaliwanag na kapag ang EatBulaga ay nagpupunta sa inyo at nagsasabi na merong ah, barangay na bibisitahin, ano, parang paalala lang, ha, meron po tayong sinusunod na schedule, yung sugod bahay sa mga barangay. Nagko-coordinate po kami sa mga barangay leaders. Ngayon, mag-ingat lang po sa mga fake news.
Ha? May namimake na naman?
Ah, merong nami-make.
Grabe naman talaga.
Nung isang araw, pinagkakalat na doon sa barangay, hindi raw tuloy. Ayaw, mga ganon. Oh, may mga naninira, kunwari, hindi raw tuloy, Bulaga, hindi tuloy. Para yung mga, mabuti na lang, yung mga barangay leaders, alam nila tuloy, sinasabi nila, tinatawagan nila, sinasabi, hindi, yung mga nag-register, da, tuloy yan. Oh, so, dapat legit. No? Alamin ninyo sa inyong kapitan kasi meron ding mga ah, nagpupunta sa barangay, sinasabi, EatBulaga, hindi pala EatBulaga.
Hindi pala.
Uy! Ala, ala.
Oo. Eh ano?
Ay fake.
Huwag naman kayong...
Fake.
Ah, fake.
Oh. Hindi lang dito sa Metro Manila, ha, pati sa probinsya po ginagawa. At nagsusumbong sa amin yung mga nandoon kasi sasabihin, EatBulaga. Tapos hindi naman pala dadating EatBulaga, magagalit sa amin. Ang dadating kung sino-sino lang. Eh kaya nililinaw lang po namin yan. Ano?
Isang maliwanag na paninira yan.
Kailangan, basta't sa barangay, i-coordinate nyo sa mga barangay officials nyo kasi doon kami nagko-coordinate para malaman nyo kung totoong EatBulaga. Pag may tanong kayo, i-check nyo sa F B page.
Kung legit.
Nang ano, pwedeng mag-message po sa um, F B page ng uh, EatBulaga or ng T V J. Ayan, para ma-verify ninyo lahat pagka may mga naririnig kayong ganong balita.